Ay, Hungary.
Ayun.
Dito kami sa Albaik.
Tingin muna kayo.
Dahil ito ang aking request. Ito po ang pila namin. Last na to lahat. Hindi ito abutin ng ano, 2 hours.
O, tignan natin. Basta tumingin na kayo doon. Lahat ba? Gusto mo?
Wag lahat.
Ah, tikman ko lahat. Si Andy, Jollibee ang bet. So, Jollibee daw siya. Dito kami sa ano.
Oo nga.
Ayun si Daddy, oh. Albaik. Andun yung Albaik. Ang mami ang may birthday, pero si Andy ang may request.
Thank you.
<laughs> Ikaw ang may birthday, be. <laughs> Parang ikaw ang may spaghetti, oh. Parang birthday mo. <laughs> Hindi ako.
Number 23, please.
A joke.
Yung sa Red Ribbon, bibili kami ng cake.
Sabi nga daw, cool eh.
Hindi ko na yung sinusunod. Sa tatlo, ang cute, oh.
Eh, hindi ba ikaw yung may birthday?
Mango sunrise ang bibiling ko. Uy, cappuccino cream petit.
Chocolate bliss na nga lang.
Oh my God, chocolate na naman. Maliit lang. Time check, mga 1 hour na kami nag-aantay sa Albaik. Yes. Dito pa rin oh, ang Albaik. <laughs> Dinudumog pa rin ng tao, grabe. Ayan yung aking birthday cake. Si Andy nagliliwaliw dito sa gilid. Buti binili ko siya ng spring doon sa ano, King Home. Para maaliw siya.
Tatama yan dyan, loko. Lalaro na kami dito. Papatay ng oras. Dinamay na ako ng bata. O, loko. Kunin mo! Birthday cravings at Palestinian food. 2 hours nang nakapila si Daddy. Ay, Diyos ko Lord. Happiness! After 2 hours.
I want water.
2 hours na. 2 hours? After 2 hours?
I want water.
1.5 hours. Nabawasan ng 30 minutes. Okay, let's go!
2, 3, 4, 7.
Bili tayo water.
Uwi na tayo, anak. Bahay na lang. Let's go! Birthday food. Check, check. Follow Daddy, baby.
Meow, meow, meow. No, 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 no.
Let's go.
Bego, meow.
Ayan.
Hindi naka-record. The joke.
Samosa.
Beauty.
Andi, saan nakatutok?
Dito!
Samosa. Isang flavor lang to, Daddy, no? Tapos, ang sauce nila yan, ano, parang tamarind sauce yan.
Ah.
Sweet and sour. And then, we have beef.
Hindi, ano yung tamok?
Ah, tamok. Shish tamok.
Tamok to.
Shish tamok.
Tamok-tamok.
Tingnan mo naman ako, ang birthday girl. Grabe ka naman, uy. At ito ang cake ni Marmy.
Mimo.
Saan nakatutok, be? Nasa box. Itong camera woman ako, oh.
<laughs>
Parang lechon baboy.
Where's the... Tapos, ano pang meron dyan, Daddy?
Ito yung dalawang beef biryani.
Kakang.
Beef biryani.
Dapat mas fancy. Kakainin ko lang yung chimkin.
Ayan.
Wala, ang daming... Ba't ang daming? Dalawang beef biryani? Chicken biryani.
Chimkin!
Ang aking videographer in town. Sana all. Okay, ito ang cake ni Mami. Samosa. Ano to? Shish tamok. Chicken biryani. Beef.
Dalawang beef biryani.
Beef shawarma rice. Beef shawarma rice.
Ulit?
And then, ano to eh? Yogurt or mayo?
Yan yung garlic ano.
Garlic.
Yan.
Tapos ito ay shawarma. Dalawang beef shawarma.
Hindi. Chicken sa.
Isang chicken.
Isang beef.
Seven.
Sakit ang puwit ko.
Birthday mo?
Hindi.
Oh.
When I was bata-bata, I used to get chocolate chips in here.
1, 2, 3.
Ha? Happy birthday, Mama.
Happy birthday, Mommy.
Happy birthday, Mama. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday, Toyo. Ay, Toyo.
birthday, Mommy.
Ano wish mo muna ka muna?
Yeah.
Puro kandila yung video niya.
Ah!
Apakagaling nitong videographer ko.
Congratulations.
Bang na, 1.5 hours na inantay. Let's go.
I am pregnant.
Let's go.
Tignan niyo, oh. I'm pregnant.
Nakita niyo yung orange tsaka yellow. Yan ang biryani, guys. Napakahaba. Ang haba ng strand niya, oh. Super lambot. Ang sarap. Tapos itong chicken shawarma para siyang burrito sa bigat. Ang sarap din. Lahat masarap.
I'm pregnant.
Mabusog na ako. Salon vlog with the family. Foot scrub for mommy and daddy. Si Andy naman ay magpapagupit and magpapa-hair treatment. Espesyal ang vlog na ito kasi first time ni Andy, first time niyang ma-experience ang salon, first time niyang magupitan sa salon kasi since birth, ako ang gumugupit sa buhok ni Andy. So first time niya ngayon magpagupit sa iba. At ang gusto niyang hairstyle ay yung Mirabel ng Encanto, yung peg, yung short na bob cut. And ako naman ay magpapa-haircut din. So, nagpabawas lang kasi humaba na yung buhok ko. So, ako ay foot spa or foot scrub with haircut. Si Daddy naman ay foot scrub lang. And then si Andy ay hair collagen treatment and haircut. So, ito, iniis-is lang yung mga paa namin. <laughs> Ha? Collagen treatment. Sige lang. Ito na natin yung Hairstyle. Si Andy. Happy siya. Ay, you look different. Ay, tsura ng daddy, oh. <laughs> Ito lang hairstyle ko. I'm so happy. Ang ganda.
Period.
Wow. <laughs> I love your hair.
It is time to cook some eggs. Wait a minute. Si Paco!
Short hair na si Andy.
It is time to cook some eggs.
Ay, sorry.
38. 38.
Ito yung mga hair products na binili ko for Andy. Ito sa Watson's, 285 and the Vitress. And then, ano to, hair polish. And then, ito, para siya, lotion, ano siya, gel, soft hold styling gel. So, ito, I can bring this pag nagta-travel. Today's tikim is brought to us by, paano, asan na nabuksan ko? Ito. Paano mo ito nakakain sa labas kung may oil? Nahalaan mo. Uy, may iba siya. Sabi mo, made of flour lang. So, itong spicy. Gano'ng kaanghang to, Daddy? Anghang! Ang kunat! Makita mo pa yung seeds, oh. Ng ano? Sili. Oh. Ang anghang, Daddy. Okay, tikman natin to. Eh, maanghang to dalawa eh. Pagkalasa lang to, Daddy. Ano pinagkaiba? Times 4 yata to eh. Sige, ayaw mo sumagot, Daddy, ah.
Masarap siya. Masarap ito ihalo. Magbaon tayo tapos ihalo natin to sa ano, Daddy? Hindi, sa soup.
Tama na.
Kasi ihalo yung ano niya.
Ciao.
Ba't parang magkadikit yung isa-isang buong ano lang?
Ganyan ka magbukas?
Ano?
Ano ba yan?
<laughs> Umikili-kili tong isa.
Tsaka ba't ganyan ka?
Huy, yung isa umikili-kili.
Ganyan kilikili mo?
Yung gluten lang siya umikili-kili. Yung isa mabango.
Pareho lang siya kay...
No. Parang beef jerky.
Siguro.
Ay, less ano to, spicy. Grabe to, oh.
Ba't ganyan ka magbukas? Ganyan ka kumain.
Nakita siya. Ito siya. Ay, mas gusto ko to, less spicy. Lahat to maanghang, walang hindi maanghang. Hindi nasagot ang asawa ko. Super spicy. Yung may makita ka pang buto. Ito hindi. Mas kaya ko to. Pero lahat sila gumuguhit sa tiyan. Made of flour lang to. Kaya ko na nakalagay gluten. Nakita na ni Andy to? Makunat. Malasa. Maanghang. Manamis-namis na maalat. Chewy. Made of flour. Pwede ko makita si Beauty. Ayun, nasa harapan ni Daddy.
Ah, daddy, yan yung kanina, oh.
Ayan na. Charan! Walking with Beauty. Walking sa hapon with Beauty. <laughs> Si Beauty.
Sabi daw yung lalaking bata sa akin, baliktad. Ito, nakaganito kasi.
Maybe.
Happy birthday, pizza. Happy birthday, pizza.
Yung isa.
Happy birthday, pizza.
Ano ito?
Happy birthday, stuffed crust.
Oh, yeah.
Asan ang stuffed? Pareho sa stuffed crust?
Ito lang.
Ayan ang stuffed crust.
Ah.
Wash lang ang hands. Di pa tapos ang birthday celebration. May pa-pizza ang daddy for dinner. Yes?
Pagkain tayo talaga.
Mama
Manolo. Init pa. Nabuong. <laughs> Ang flavor to, Dada? Ito cheese.
Iso.
Ang sarap ng ano. Dito sa cheese na part.
Taas na ako.
Uy.
Uy. Itong isa, hindi stuffed crust. Plain lang. Anong flavor to?
Tapos na.
Si Auntie, ba't ganyan? Auntie. Ano ko patae? Ako.
Kasya?
Ako? Hindi ah. Bakit ka? Libre mo ito. Daddy, ang barko natin. Tikman natin yung hindi stuffed crust. Gusto ko yung cheese sa ano, crust na sa dulo. Yun ang favorite part ko. Medyo maalat kasi yung topping siya. Favorite ko yung cheese dito. Yan. Tikman natin yung hindi stuffed crust. The best pa rin to, Daddy. Buti na lang ano. May delivery charge ang the ano. Not sa pizza. Pizza. Yung cheese cool. Mainit pa. I think hindi stuffed crust. Plain lang siya. Yung cheese cool yung ano. Mas gusto ko to. Hindi maalat. Anong flavor ito? How I wish na ito ang laman ng ano, stuffed crust. Gusto ko to. I love it. Parang puro cheese lang to.
Hmm?
Sarap.
Masarap yung ano. Handy lang cord. Makyat. Di pa kasi nag-dinner yung kaya gutom. Dami ako ng pizza. Thank you, Daddy. Ito yung ano. Ay.
Ano lang ah, tapos yung siopao pala binili ko. Gusto ko ba mag-ganito?
Ba't di ka bumili ng hummus?
Ah, tsaka hummus.
Ilang hummus?
Isa. Tam. Tapos,
Konti lang yun. Ay, ito dito ano. Baka mainit ha. Small bites ka muna. Tikman natin yung ano.
sige naman.
Ha?
Sige, miss. Kuha na kami.
Go.
Order lang.
You want?
Tikman mo ikaw na.
Combo 5, mami.
Sige po, thank you. Charan. Let's go. Let's taste it.
Tingin yung tissue din.
Mag-hack si Daddy. So, <laughs> try it natin. Try it.
What in the actual
Ay, puman ka. Ayan na. Ready?
Wala na.
Cheers.
Happy birthday.
Birthday. Ang tapang.
Ito ba yan?
Hindi lang ako sanay kasi medyo thick siya, pero okay siya. Go, Daddy.
Ay, hindi mo inano? Ako nagbuo nga ako ng kabait ako.
Pala yun.
Ang kapal lang niya, no? Hindi na ako sanay. Kasi dun sa Genki Sushi, manipis lang eh.
Talaga ba?
Ah, may rice pa. Ito buo kasi talagang as is. Sweet yan. Tamago yan.
Sarap.
Against the light ka. Ang kapal nito, oh. This one is so thick. Si Andy nandito. Ako yung chicken karage. Let's try this.
Sarap. May pahinga. Tapos ng sushi.
Huwag kumaingay. <laughs> Ingay mo. Mahirap na siya kainin. Uy, ang laki. Parang, paano ito mag-fit sa mouth mo?
Some.
Mm. Ang sarap siya. Ba't nahirapan ka dyan?
Gusto mo?
Sabi niya, <laughs> hindi niya ba?
Sige pala.
Okay siya. Ano lang talaga, kasi nga, thick siya compare sa ano. But quality-wise, it's good. Bakit ba? <laughs> Akala ko susubuan mo. <laughs> Tikman natin itong tama. Me, be tamago. This is sweet.
No.
Mm.
Unless you give me the seaweed.
Mm. Hindi masyado matamis yung egg. Pwede siya ulam. Ito kung ang sarap yan. Akala ko rice yan, hindi yan rice.
Oo.
Grabe yung wasabi. Konti lang, oh. Mm. Tapon ng wasabi. Akin to, hati tayo.
Hindi ah.
Ilang pieces ba ito? 4? 3?
Kasi pala nakain.
2, 3. So, 3 pieces lang pala.
Tama. Sige.
Akala ko 4. Pahingi na ano. Ayaw mo?
Na.
Ito?
Ano ba ito?
Titikman natin ang Lola Nena's Toasted Siopaw at Hummus. Dumaan lang to sa ano ko, eh, sa reels ko eh, sa FYP. So kami ay napasugod sa Lola Nena's. Let's go. So ito yung hummus 99. Isa lang binili namin kasi titikim lang naman kami eh. Open mo, be. Tingnan mo naman tong anak ko eh. Sarado mo naman yan, Daddy, yung CR. Andy, ilabas mo ba? So ito yung hummus. Tapos, nag-take out na rin kami ng donut nila. Yung classic lang. 3 pieces lang to, Daddy, no?
Asan yung ano, yung sticker?
I don't know if may sticker. Gusto man yung taga-buo o taga-open ako eh.
Yung sticker na inano mo sa taas.
I want sticker!
Ano, ginunting oh.
I want a sticker.
Kaya kung may Lola Nena, sa malapit sa inyo, sumugod na rin kayo.
Nina. Bayan, walang sticker.
But ito, baka may sticker. This one. Check mo. Baka may sticker yan. Hummus, garlic. Bakit may ibang flavor ba ang hummus nila? So, ito yung toasted.
Yun!
Ayun, may sticker.
Meron!
Ito mo si Andy, oh.
Yun.
Nabaliw sa sticker. Pakita mo yung sticker, be. Donut yan, oh. Yung classic.
Saan?
Charan. Meron talaga yan pag bumili ka ng tatlo. Daddy, let's go.
Oh!
Ang bango.
Apo ni Lola?
Toasted siopaw. Eating instruction.
Na, asan po yung ano?
May eating instruction yan.
Yung apo ni Lola?
So, go, Daddy.
Sana. Ito lang.
Pero mga assistant ko.
Ano ba ang hummus?
Eh, ewan ko. Did you wash your hands?
Oo naman.
Yan.
Ready?
I-ano mo siguro, dapat siguro kutsarahin mo tapos ano, para hindi lang oil ang sumasama. Gets mo?
How about?
How about yes? Go na.
Pwede ko to idikit sa tricycle mo, Daddy.
Bitbitin mo na to.
Kita ba sa video?
Bakit? <laughs> Dinikit daw sa tricycle yung sticker. Hindi talaga yun pang outdoor eh. Diba? Nabiktim yung tricycle mo, loko. Ang lambot! Oh.
Mami.
Dinikit mo na? <laughs>
Saan po yung apo ni ano, ni Lola Nena?
Hummus.
Ito bahala. Ay, salita ako ni Lola na?
Yes.
Masarap!
Kasi may ano ito eh.
Sige yan, kaya na gawin mo.
Ay, Daddy, imimix mo kasi.
Is it?
Oh. And then, kutsarahin mo, lagay mo sa ano, puro oil eh.
Meow, meow, meow.
Do, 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 do.
Meow, meow, meow.
Ayan oh. Kasi puro oil kasi yung nakalutang sa ibabaw. So, kailangan mo i-mix.
Meow, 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 meow.
Ito yung sinasabi ko. Kailangan mo i-mix.
Ayan, para maganito yung consistency.
Beauty, bawal sa'yo to.
Ano bang hummus?
Alam mo,
Parang wheat yata to. I don't know. <laughs>
4 times, Daddy, 4 times 5.
And then, oy, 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 naunsa, naunsa.
Ito, 4 times 5. Ito, oh, 4 times 5.
Hindi ko masarap din to sa pandesal. Ang lambot.
Nakakatuwa rin yung mga crew ng lola na yun.
Bakit?
I will always be
Dati namin din madaming taong nabili. No?
Saka alam mo yung mga well-off sila. Hindi sila mayaman. Hindi sila lahat mukhang mayaman. Pero well-off sila. Mahal sila.
May manners.
Manner, so
Yung mga nabili o yung mga crew?
nabili.
Yun lang.
Bye-bye.
Bili na rin kayo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Hindi kami bibili.
Uy! <laughs> Ano ba sa nabusog? Busog ka eh.